We claim to be Christians. Ang tawag pa natin, the only Christian nation in the Far East. Mali yun. Paano Christian nation? Libreng-libre sa atin ang inuman ng alak. Ha? Libreng-libre sa atin ang bisyo. Ang sugal dito sa atin, libre. Tapos meron tayo, we have the guts to say that this is the only Christian nation in the Far East. If Christianity is like that, I will not anymore believe. Eh, ang Christianity, isang relihiyon na way of life, kalinisan, kabutihan sa kapwa, walang bisyo, walang kung ano-anong masasamang intensyon sa puso. Yun po ang Kristyanismo. Sabi ng Diyos, hindi makakapasok doon ng lasenggo. Hindi naman kita hinahatulan. Mahal nga kita, kaya ko to sinasabi. Sabi niya, sugarol ka, hindi ka makakapasok doon. Sugal ka ng sugal, papakain mo na lang sa pamilya mo, itataya mo pa sa wete. Wag na. Pagka puro kalayawan ang ginagawa mo, puro makamundong bagay, hindi ka raw makakapasok doon. Ang may sabi nun, ang Diyos na hindi pwedeng makabakak. He is a God that cannot lie. Basahin natin ang Hebreo 6.
18. That by two immutable things in which it was impossible for God to lie.
Is it possible for God to lie? It was impossible for God to lie. Pag sinabi ng Diyos, totoo yun. He cannot lie.